So yun guys, uh, mag ano pala tayo ngayon, uh, magkukopra. So andito kami sa ano, sa bundok, ayan o. Sa bundok na yan. So um, <clears throat> haharvestin namin to kasi sabi ng may-ari kami lang daw bahala kung uh, mag-haharvestin ba namin o hindi kasi kaunti lang yung bunga, pero sayang din kasi uh, mahal yung presyo ngayon ng kopra. Kaya uh, kahit konti lang yung bunga, tutuluyan na namin to. So ito pala yung ano namin dito. Yung sa ano. Pero ano, bali tatlong lote to. Ito lang yung inuuna namin kasi ito yung pinakamalayo. So kami lang palang tatlo ni Papa dito, tsaka yung kapatid ko. Ayan guys, oh. Bundok yan. Ayan doon. Hindi lang ganong klaro pero ano, bundok yan. Ayan sila Papa. Ano na siya. Medyo masukal lang dito pero ano, ilang ilang ano lang yung may bunga. So yun guys, update lang tayo mamaya. <laughs> So yun guys, kakatapos lang namin mag uh, kopra dito sa uh, isang lote na to. So konti lang yung ano, uh, isang sako lang ata. Uh, so palabas na tayo dito sa ano, dito sa pinagkuprahan namin. Ah. So yun guys, yan lang yung na, ano namin.
Dalawang dekada.
Okay lang yan guys kasi mahal naman yung ano, mahal naman yung kopra ngayon, kaya goods na goods. So yun lang guys, uh, update lang tayo mamaya sa ano, pagka uh, dagdagan pa kasi namin to, tapos update lang tayo mamaya kapag uh, na ano na kung magkano yung bintahan.
Mahigit sesenta kilo.
So yun guys, ito pala yung uh, uh, benta ng kopra na kinukupra namin. So ito yung receipt. Ayan. So, so ito na pala yung pera. Pero ano na to, uh, kinu may, kinuha na namin yung amin dito sa pera na to. So bale total to lahat, tapos uh, divide three. Tapos yung isang ano nun, parte nun is sa amin, tapos yung dalawang parte naman ay sa may-ari. So medyo mahal kasi yung price ngayon. Ayan.
twenty-eight point five zero yung price, kaya medyo okay na rin kahit na konti lang yung bunga. So yun lang guys, at maraming salamat.